No? Baka mamaya wala na ano.
Ah, baka sa umaga lang. Ay, mahal oh.
Baka sa linggo.
Oh, shit.
Baka sa umaga lang. Baka Sabado Linggo. Hindi una ka. Maano eh, maputik. Saan ba tayo bibili?
Ano?
Doon na lang?
Hmm.
Doon na lang?
Kompleto naman siya eh.
Ah, okay. Oo, dito lang. Mga luto natin. Dito na.
Hmm. Balot-balot.
Ito na.
Ah?
Ayan, no? Ito na gulaman. Ito.
Hmm. Ano yan?
Ah, nata.
Magkano isang ganyan, be? Parang mas mahal ata.
Ano bang ihalo mo dyan? Pili ka na.
Punta na lang tayo doon sa binibila natin.
Ha?
Doon.
Malayo pa tayo doon?
Kay nanay.
Nang ano?
Parang mahal dito.
Ha?
Parang mahal.
Luto na yun yung mga
Ano sago? Dito.
Ate, 30 lang tayo, bagong luto yan.
30.
Be, dito, be, magkano, be?
30.
Ito na lang?
Ayun na lang.
Para di ka nalalayo.
Ano?
Lalayo pa tayo doon? Punta pa tayo doon? Gusto mo?
Sige na.
Ha?
Kanya.
Ano?
Nay, 60 na, walang halo, nay.
Ito nga to.
Mga luto na to, be?
Tama, nay.
Kung ano listahan, no?
Mm.
Ang lista? Palista natin.
Mm.
Hingi ako isang kilo. Malaki? Hingi doon sa
Tatlo na.
Magkano dito sa sago, kuya?
Mm.
Pareho lang, no?
Kuya, magkano to? 30.
Ito ang kilo na lang.
Ito nga, isa lang.
Tao na. Ano pa?
Tsaka yung beans.
30 lang, te, 30 lang. Pinipig din.
Tsaka yung ano, yung...
Bean.
Oh.
Magkano to?
Sa ganito, parehas lang din, ha? Magkano sa ganito?
Ito, 25. 50 kilos.
Ano yan? Lulutuin pa? Hindi na? Eh, eto, luto na.
Ah, ito ko. Oh, luto na kasi mga ito.
Ah, matamis na yun.
Magkano kilo? Saan? Sa nata.
Tsaka yun, mahal ano.
20.
Ah, ay.
Ito, magkano itong ganito to?
Ano to?
Ay,
4, 20, ito 40.
ano bili mo? Ito maliit lang?
Ito, oo. Tatry lang kasi tayo mamaya.
Oh, ito. Meron na.
Lulutuin pa yan.
Ano pa ako? Ube na.
Oo.
Pinipig din.
Ah, pinipig.
Ah, tsaka pinipig, be.
Magkano 20, 50?
20 lang.
Ate, yan. Magkano yung 20 pinipig?
Tsaka yung mga yan. Ano ba ilalagay lahat sa halo-halo?
Pinipay.
Ay.
Ano ba yan?
Oo, nilalagyan.
Tara na tate.
Oo.
Ano ba yan?
Oo.
Ube.
Konti lang nilalagay.
O yan, isa. Magkano yan, ma'am?
25.
Pwede na lang. Para matinda namin, ha?
Lista mo pa.
Gulaman niya.
Gulaman? Oo.
Ah, yun pala, oh. Wala na.
Lima isa.
5 piso isa. Totoo na yan, ah. Ano?
Hati-hati na lang.
Ilan? Magkano?
Magkano daw?
5 piso isang bangka.
50 pesos.
50 pesos?
Oo, assorted.
Sulat mo nga.
50 pesos lang to. Halo-halo na. Ano ba na?
Limang ano, limang... Alo-aloin mo, Bea. Ikaw nang bahala. Basta ano, assorted mo lang.
Kaya nasa ibabaw. Kukuha ko lang na gulaman. Beta, ano?
Okay na yung sagot na. Ayun, sagot pang ibang kulay.
Mm.
Okay.
Yan pala ibang kulay, oh.
Okay na. Okay na.
Okay na yan?
Okay. Dapat pala isang balitan natin.
Kaya nga eh. Kuha ka na sa Oo.
Hindi, balitan na lang natin yun.
Oo.
Same lang naman, di ba?
Mm.
Wala na lang na. Ito ko din lang. Okay na.
Hindi kasi yung bumibili ng sagot gulaman yun lalagay ko.
Ito ka pa isip sagot.
Mm. Ayan, sa halo-halo yan, mahal.
Ito, okay.
Oo, ayan, ayan, ayan.
Parehas lang daw. Magkano dito?
30.
30.
Ano yan, be? Luto na yan.
Sulat.
Pwede na yan itinda agad. Ay, poke. Aray.
Okay.
50. Dalawa lang.
Kaya natin yung gastos para magkano na.
Ayun, mahal. Meron siyang ano.
Meron tayong ano eh.
Eh, iba din naman kasi yan.
Mas malaki na yung pamakan niya eh.
Hindi, isa lang ilagay mo. Mamimili lang sila OB o ano yun. Mas mahal pag ano, 40.
Kaya nga
Pag walang ganun, 35 lang.
okay. Magkano yung ano, yung isa lang, ha? Kasi lalayo pa tayo, di ba? Ito, maluto na lahat yan eh. Ano yung lagay mo na ano? Hindi yung pinam... Ito.
Ay, magkano?
Mabilis na nga lang po tayo eh.
Mahirap eh, pag malayo eh.
Sa dulo, wala po kayo isla.